Naaalarma ang Malacañang pagdating sa posibleng panghihimasok ng China sa gaganaping midterm elections. Ayon sa palasyo, nakarating na kay Pangulong Bongbong Marcos ang impormasyon at ipinag-utos na nito ang isang malalimang imbestigasyon pagdating sa tinatawag na foreign interference o influence. Ang Foreign Elections Interference o FEI ay pamamaraan ng isang bansa o gobyerno para manipulahin o impluwensyahan ang magiging resulta ng halalan. Sa pag-aaral ng European Union Disinformation Lab, ang FEI ay maaaring gawin sa pamamagitan ng pag-target sa ilang grupo na may iisang paniniwala o sentimiento, paggamit ng troll army, impersonation, hacking at pagpapalala ng pagkakawatak-watak ng mga botante.
Ito po ay talaga nakakaalarma at paiigtingin pa po natin ang sa utos na rin po ng ating administrasyon na imbestigahan ng malalim para malaman po natin kung ano man ang katotohanan patungkol po dito.
Ang administration slate na Alyansa para sa Bagong Pilipinas nagpahayag din ng pagkabahala sa revelasyon ng National Security Council. Ayon kay Alyansa Campaign Manager Toby Tiangco, hindi maaaring manaig ang manipulasyon, pananakot at impluwensyang dayuhan sa karapatan ng mga Pilipino na makapili ng kanilang iboboto. Sa isang Senate hearing noong Huwebes, sinabi ni NSC spokesperson Jonathan Malaya na may indikasyon na tinatarget ng China na impluwensyahan ang eleksyon.
Naman, ang napapansin kasi namin, when there are statements coming from the Beijing, they are amplified by local proxies here in the Philippines.
Para matiyak naman ang integridad ng halalan, inimbitahan ng Commission on Elections ang European Union o EU para magsagawa ng observation mission. At isa sa babantayan ng EU maliban sa election violence at vote buying ay ang foreign interference efforts.
Regarding the foreign interference, namely from China that you mentioned, I already said that we have a social monitoring audit in our core team.
Mahalaga rin daw ang pinaigting na kooperasyon ng Pilipinas at EU para labanan ang mga banta sa cybersecurity.
I think that we can work even more together between the EU and the Philippines to enhance our cooperation when it is about contrasting the potential foreign affairs, foreign, pardon, sorry, foreign information manipulation, or when it is about cyber security attacks.
Maliban sa Pilipinas, may mga naiulat din na foreign influence sa mga nagdaang eleksyon sa iba't ibang panig ng mundo, tulad ng sa Estados Unidos, sa mga bansang Romania at Moldova. Sa Romania pa nga napawalang bisa ang resulta ng eleksyon dahil sa ganitong klaseng mga operasyon. At ang dalawang bansa na parating idinadawit pagdating sa foreign influence at interference ay ang Russia at China. Pero ang China, sinabing hindi sila nanghihimasok sa ginagawang eleksyon sa Pilipinas. Dagdag pa ng Chinese Foreign Ministry, wala silang interes na gawin ito.
Para sa impormasyong napapanahon at on-demand, Tristan Nodalo, NewsWatch Plus.